For today's video mga idol, mga buddy ko, ito, eh, exit tayo ng Sucat. First time ko kasi galing ng South, exit ng uh, Sucat. Bali, dyan ako nadaan sa service road na yan, nakikita nyo sa kanan. Bawal pala uh, kumanan. First time ko kasi na gano'n rito, nag-exit na galing ako ng South. Madalas galing ako ng Norte. EDSA yan, galing ako doon. Kaya ayan pala, oh, ayan, may nakalagay oh. No U-turn. Kaya ang gagawin natin, tinuro tayo nung, ano po, eh, nung ano, yung S L E X. Police. <laughs> Diretso na, diretso. Diretso tayo. Kaya mga buddy ko, yan lahat to, kita yung ball mirror, kita yung harapan, di ba? Tapos yung sa gilid, yung dalawang ano, yung pang ano to, pang city. Yung sa taas, kahit wala kang helper, kitang kita mo yung, kita mo pa rin taglera kahit nakaliko ka na. Tapos dito naman sa, sa, sa tapat, sa tapat ng helper, mayroon din siyang naka, ano na salamin para sa baba. Kaya nagtataka ako, alam mo na mga buddy, pag nakapokus lang talaga tayo sa, ano, sa pagdadrive, lalo sa traffic, hindi tayo makakadisgrasya. Pero yung iba nakikita natin, di ba, pag arangkada, nasa, nasagasaan yung nasa harapan. Kasi basta na lang arangkada. Basta na lang kada, ibig sabihin hindi nakapokus sa pagdadrive yan, mga buddy ko. Totoo yan, dapat focus tayo lalo sa traffic. Ito, saan tayo mag-U-turn ito? Mag-U-turn tayo, mag-U-turn. Focus tayo sa pagdadrive, mga buddy. Ako taga sa, hindi sa pag-abot, twenty-two years na ako nagdadrive. No, ano, no, uh, July, twenty-two years na ako nagdadrive. Pero ang napapansin ko eh, yung basta na lang tayo arangkada, itong naman sa, yung sa tapat ng painante, di ba, traffic? Gusto natin lumipat ng linya, tumingin din tayo dyan kasi di natin alam may katabi tayong motor. Alam naman mga nakamotor eh. Nandito tayo sa Pilipinas. Kahit nga pasukan na, eh, yan, okay, baba ito, pinagbigyan tayo. Pero mga motor ito, naglulusutan pa, di ba? Yan ang pinakababantayan talaga natin, no? Ha, yung motor, mga light vehicles, mahilig yan dumikit. At kung hindi ka nakapokus sa pagdadrive, kita mo, mabagal yung sa linya mo. Bigla ka na lalabas ng linya mo, punta ka ng kanan. Hindi mo tiningnan yung salamin dyan sa tapat ng helper. Diyan sa gilid o sa labas. Bigla ka na lang kumanan. O, ano mangyari nun pag halimbawa may motor, kumikot siya, di ba? Yung sa harapan naman. O, di ba traffic? Walang galawan. Um, nakita natin na umusad na yung harapan, abig, bista na lang tayo marangkada, hindi na tayo tumingin dyan sa ball mirror. Kita naman natin harapan eh.
Kitang-kita natin harapan. Napalabis na ako muntik-muntikan sa motor yung dumidikit. Pag nakita nyo kasi dyan sa bulmero yung motor, masyado naman siya malapit. Tapos sa gabi, pag naano ko yung ilaw, binubusinahan ko pa. Kasi nakikita ko sa bulmero, ilaw, nandyan ilaw eh. Masyado siya malapit. Yan, tulad nito, alerto tayo kasi may igat na na halimbawa, kakaliwa tayo, may sasabay sa kanan. Basta focus lang tayo sa pagdadrive. Itong mga video ko, para lang to sa mga kamote. Kung di ka naman kamote, huwag ka na mag-comment ng kung ano-ano kaya ba man. Kung meron kang dapat i-share na kakapulutan ng uh, kapwa nating uh, biyahero, lalo sa mga bagong driver, comment mo na lang. Yun ay i-comment mo, huwag na tayo magpayabangan. Por pares naman tayo driver eh. Maaari siguro na alamangan ko kayo ng kwento, huwag na kayong, ano, pwede naman magpatalo eh. <laughs> Di yung nagyayabang pa. Gawa sabi, kwento nyo sa pagong. Eh, ano, walang pagong eh. Pero kung meron kayong nais idagdag, dagdag kaalaman sa mga uh, kapwa natin driver, i-comment nyo lang. Hindi tayo nagpapayabangan dito, mga idol. Ah, gusto ko kung payabangan eh, di, payabangan tayo. <laughs> Yan, focus talaga tayo. Lahat dito tayo sa Pilipinas, las mga traffic. Kasi yan dyan, may gulat ka. Wala pa sa harapan mo. Pag arangkada mo, gulat ka, nandyan na sa harapan mo yung nakamotor. Kaya na lang, yung bulmero, gamitin natin yan bago tayo umarangkada. Focus, focus. Ako, hindi mo kumaano na nagsisilpon na pag sa traffic. Tapos bigla na agad arangkada. Yan, service road yan. Umikot lang tayo. Bawal pala kumanan. Madalas kasi galing ako ng norte. Pag na-exit ako dito sa Sucat, pipick up ako ng uh, Pelbayo. Kung ano ng problema yan. Kayang-kaya naman natin yan. Kaya tulad tayong helper. Parang helper din tayo dahil sa mga salamin na yan. Mga liko-liko. Pero minsan nagtataka ako na gaya nung, di ba, kung sa ibang bansa tayo, yung may karga, yung car carrier, na umilalim yung bata na angkas sa motor. Kitang-kita naman sa mirror yun eh. Tapos yung isa, yung, kasi ta, may driver kasi na ano, may driver kasi na pag sinabayan, sinasabayan din. Huwag natin patulan yung mga yan. Huwag na disgrasya natin yan eh. Kulong pa rin tayo. Tsaka may pamilya rin niya, may pamilya rin tayo. Yan ang nakikita ko minsan, yung minsan wala na rin sa hulog yung ano eh. Yung pagmamaniyo eh, pagkita na langanin yung kasalubong. Lalo nga lang ininin, di ba? Halip na pagbigyan mo kung pwede huminto-hinto tayo. Yan lang ang madalas na ano sa aksidente, yung hindi na pagbibigay ng sasalpuhan. Pwede naman maiwasan yan eh. Tulad nung nakaraan, no, sinalubong ako sa bypass ng Candelaria, meron naman ako matatabihan, tabi eh, di ba? Malit lang yung sumalubong sa akin, kotse. Wala kasi ano sa uh, ano lang minamaneho. Konsensya pa rin natin yan eh, kahit malit malaki ang madali natin, konsensya pa rin natin. Yan lang.